Hi guys, so patilawon nako si Fia og YAKEE. YAKEE ni siya niya. Nara oh. Naay nakabutang nga di lang ko motingog. <laughs> Mao na siya. Sus, nagpili ba siya? Alis dyan. Ah, nagpili. So, patilawon nato siya guys ha kung unsay lasa aning YAKEE. Ni siya. Bubblegum.
Guys, mauna nag-purple akong baba guys. Inka, kaon ko ani. Dili is
So, check gusto ni mga color.
purple.
Purple. Kuan na la. Lahi ra. Green, green.
Ah, yellow, yellow, yellow.
Yo, kini. Kining green. So, try na to ha kung <laughs> first time niya mo kuan na ni mo tilaw ani guys. Kay ang kasagaran ginakaon kay itong judge. Mm, so, nara guys. Lami kay ni siya Fia tamis. Tut da. Sige. <laughs> Unsay lasa? Sige, kay mawala ra man aslom ana. Pagkuan, mawala ra ang aslom ana kung mawala na iya kanang green. <laughs> Tiwasa ba? Naunsa man na siya oy? Tiwasa ba? <laughs>
Mama!
Tiwasa na kay mawala ra ang aslom ana kung kuan. Mukaon may kag mangga gani ikaw karon na.
Mama!
Hotda na ha kay gipalit ba na ni mami para sa imo niya kung ano <laughs> kung ano nimo ha di nimo ka ay dili dili magbad Pia bad man na oy.
Di ko.
Lami lagi na lagi. Mawala mawala ra ang aslom ana. Sige na. Diri ba kay di ka makitaan mawala ra ang aslom ana lagi. <laughs> Mawala ra. Eh, ganahan ba kay miya ni sa una bata pa may elementary YAKEE. Ganahan mi kay aslom. Nya ikaw uy uy labong mangga mukaon. Sige na. Napa? <laughs> Come ni siya guys. YAKEE! Super, super asim. Yun na. Balik na diri na unsa. Oh. <laughs> Unsay unsa may imong masulti ana nga kini nga kuan, pabulgam. Pabulgam. <laughs> Unsay imong masulti?
Aslom kayo, di ko ka kanahan.
Di ka ganahan?
Oh.
Gum. Ay! Mahu ay, nahulog na. Bala ka. Wala na ay. Gikuan nimo. Gipunit pa jud kadamak. Saan sila sa? Gawas ang dila daw be. Gawas ang dila. <laughs> Ay, color green. So, okay na to guys. Mao na to siya. <laughs> Aslom. Hoy, tiwasan na. Sige ron.
<laughs>
<laughs>